Hello guys, magandang araw sa inyo. So, andito tayo ngayon sa tinatawag nilang scatter. Ito yung sikat na laro ngayon na pinopromote ng mga vlogger or content creator. So guys, ano ba yung totoo dito? Legit ba to or scam lang? Pero para sa akin guys, legit naman siya, pero ang totoo nito, sa una ka lang nila papanalunin. So, katulad ko, nung first time kong gumamit nito, nag-deposit ako ng one hundred pesos. So, yung one hundred pesos ko na yun, lumago siya guys, umabot siya ng eight hundred pesos. So, kailangan kapag nanalo na kayo, i-cash out nyo na kagad kasi babawiin yun ulit sa inyo. Kumbaga, pararamihin muna kasi para ma-engganyo kayo maglaro, para pag naubos yung balance nyo, mag-cash in ulit kayo. So, eto guys, dito, pagbukas ko ngayong araw na to, may nakuha kagad ako six pesos. Ito yung pinapa-free nila. Pero guys, ito wala tayo dito makukuha. Ah. Wala tayo dito. Gusto nyo try natin? Sige, wait lang. So, itry natin tong Super Ace. Kasi ito yung uso ngayon eh. So, andito na nga tayo guys sa Super Ace. So, try natin tong six pesos ha. After nito, ipapaliwanag ko sa inyo yung mga technique kung paano manalo dito. Sige, start natin. Yan, try natin ha, try natin. Piso lang guys, try natin, piso lang. Piso lang para tipid yan. Try. Kung ipapanalo ba niya yung ano, free natin. Eh wala. Wala pa rin guys. three pesos na lang. <laughs> Oh, isang scatter lang. Sige, try pa natin. Wala pa rin guys. Wala pa rin. So wait lang, tingnan natin to guys. Free game. Sige, try natin. Oh. Bawal. Sige, tuloy lang. Ayun. <clears throat> So, yan guys, yung sinasabi ko sa inyo na yung binibigay nilang free na balance, mga six pesos na yan, hindi yan guys nananalo. So, ang technique dito, kung baguhan lang kayo, mananalo kayo dito kahit mag-cash in kayo ng one hundred pesos guys.
Piso-piso lang yung itaya ninyo kasi at least di masakit sa bulsa. So, itry nyo at para malaman din ninyo. So, once kung manalo man kayo, dapat i-cash out ko nyo, nyo na kagad kasi babawiin talaga yan sa inyo guys. So, yun lang, sana meron kayong naging tip. Ay, salamat. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe kasi bagong ano lang ako sa YouTube. Salamat.